Maraming bote yan, niripak na ni Bade ang mga bote, oh. Finished product na kasi yun. Yan, oh, hinuhulog na nila sa ano, sa lalagyan para dalhin na sa machine yan, oh, mga bote. Yan, ganito nila ginagawa yung bote yan. Binabasag nila yung mga hindi basag. Ayun, oh. Yun, si Auntie, oh. Grabe si Auntie ba. Papunta na doon sa itaas. Ah, doon na, naghulog-hulog na. Yun, oh, si Manong, oh. Grabe trabaho ni Manong ba. Dako ex-sweldo si Manong. Yan, papunta na sa mixer. Diyan, oh, sa malaking, ano, malaking gatuyok-tuyok na, ano, mixer yan. Yan, oh, nangahulog lang, oh. Yun, kinukunan nila ng mga takip kasi plastic kasi yung takip. Tsaka mga basura, kinukuha nila yung mga basura. Yun, no, simple lang trabaho nila. Paupo-upo lang magdamag, buong magdamag, buong maghapon ba. Ayun, no, kinukuha nila yung mga basura. Ayun, mga lods, papunta na doon sa itaas. Kasi may machine doon din sa taas eh. Oh, yun, no. Oh, kita ninyo, ayun, nagbaga-baga na mga idol. Parang nag-apoy-apoy na kasi niluluto na yung bote ba. Pinupurma na nila. Yun, naghulog-hulog lang, oh, tumatalon-talon lang ba. Ayun, oh. Yun, parang nag-ano lang, nag-jumping-jumping lang ba, no? Yun, oh, finished product na yan. Ayun, si Bade. Tinutuslok niya eh. Para maging, ano ba, maganda yung bote talaga ba? Yun, finished product na, nagbaga-baga na mga idol. Ayun, mga idol, oh. Grabe ka high-tech ng mga machine na maghimo og bote. Ayun, bote ng Emperador, idol. Ayun na, papunta na sa ibang machine. Subhan na na, subhan. Ayun mga idol, nagbaga-baga ang lubot. Yung puwet niya, nagbaga-baga kasi mainit eh, yun, oh. Ayun, ibang proseso na naman ito mga idol. Nagtumba-tumba na yung mga bote. Bote na lang, hindi nabasag, idol. Ayun, idol. Bote ng Emperador. Papunta na sa machine, sa ibang machine. Ayun, tatlong bote mga idol. Ayun, oh. Yun, tiningnan kung may basag ba o wala. Ah, reject ang dalawa. Isa lang ang okay. Ayun, no, inikot-ikot niya, chinek talaga niya ba kung may basag ba or may defect ba ang ano, ang bote. Ayun, si Bade, oh. Grabe na ko ang sweldo ni Bade ana diha oy. Ayun mga lods. Oh, siya lang ang naiiba dyan sa lahat na bote na yan, oh. Iba yung head niya, yung ulo niya ba.
Oh, yun oh, parang ano, yun, ikot-ikot na yung mga bote. Finished product na yan mga idol. Ayun mga idol. Oh, bago talaga. Grabe, yun, nirepack na ni Bade. Ayun oh, tig-aapat. Okay ah. Ibang klase talaga. Ayun, nirepack na niya. Sinirado na at nilagyan ng packing tape para hindi makawala ba. Yun oh, kinarga na. Grabe, taglilima yung karga ni Bade. Ang lakas, grabe. Yun oh, nilagay na doon. At si Bade nagtingin-tingin pa sa kamera. Ayun, nagtingin-tingin diha, trabaho na ka diha.